Hi guys! What's up? Kumusta mga kaibigan ko dyan? Aking panalangin naway nasa mabuti kayong kalagayan ngayon at sa magandang uh, kondisyon ng iyong pangangalusugan. At uh, idalangin ko na kayo'y uh, maging uh, laging masaya, no, sa inyong uh, pamilya dyan, no? At saka ay mga pagpapala ng ating Panginoon ay patuloy-tuloy niyong uh, uh, tatanggapin. Ayan po, no? So ngayon guys ay mayroon tayong ipapakilalang mga gamit na naman na pwede na nating ipamahagi, no, sa ating mga kaibigang uh, magnanais, no, na hahawak sa mutya o sa mga gawang kalikasan. Ayan po guys, no. So ay uh, akin munang i-shout out, no, ang lahat ng mga bago nating mga subscriber diyan. Nako guys, salamat at salamat at salamat sa inyong lahat. Ako'y na-inspired talaga guys to sa uh, pag-upload ng mga video araw-araw kasi uh, nandyan kayo palagi guys, no. Nandyan kayo nakasuporta kahit ay uh, munting video lang ito guys, no. Uh, nandyan kayong palagi at ako'y patuloy na nagpapasalamat at nananalangin naway kayo'y pagpalain talaga ng ating Poong Maykapal. Okay guys, so uh, shout out tayo guys to sa ating mga bagong subscriber dyan. Okay, so nako guys, kagabi ay one hundred thirty-five uh, subscriber tayo nga kagabi, no. Ngayon guys, nako, na maraming salamat. Umakyat tayo ng one hundred seventy-two uh, subscriber. Okay, <laughs> so uh, mamaya-maya konti guys, baka madadagdagan na naman ito, no? Sana ay uh, uh, patuloy pa ang walang sawa niyong pagsuporta sa aking uh, munting uh, video ito, The Pearl of the Orient, Orient Mutya T V. Ayan po, no? Shout out tayo guys. Uh, shout out ko si ano diyan, no? Second channel uh, Connie Vlog. Ayan, shout out sa iyo. Rosalina Rosalina, shout out. At saka kay Jinaiki Sakura. Okay, magandang gabi sa inyo diyan, aking mga subscriber. Artilado Alon, shout out sa iyo. Wilma Gaborni, Santos Lagsit, Divina Revilla. Ayan po, no? So salamat sa inyo. Noli Villarmino, Ping Iskabi, Makay Galupo, Renstikel T V, Dols Mutya Hunter, Ronnie Donato, uh, Bro Rolly Guyo. Okay, so uh, Bro uh, Rolly, okay. So na napadala ko na, no, yung gamit mo nandito na, no. So ito guys, uh, tatlong uh, ano na mga gamit ang nating naipadala kanina. Ito yung uh, patotoo guys, oh. Ayan. Okay, so From Sarangani Province to Zamboanga Sibugay. Ayan, no? Zamboanga Sibugay yan guys. Sa kapatid natin dyan sa Zamboanga Sibugay, no? Kay Brother Rolly. Ayan, sana'y pagpalain ka, Brother Rolly. So, Brother Rolly, na-assign ka na pala dito dito sa ano, Sarangani Province, no? Okay, so shout out sa iyo diyan. Nakapasyal ka na pala dito sa amin, no? Isang napakagandang lugar dito guys, no? At napakasayang uh, lugar at lugar na kung saan ay matahimik at uh, pinagpala ng Diyos na lugar, okay? Okay, so uh, Brother Rolly, paparating na diyan, no? Ito na yung uh, katunayan, no? Hintay-hintay ka lang muna, makikita mo ang uh, pinadala ni Pearl of the Orient sa'yo. Hindi lang mutya ng bigas, <laughs> hindi lang mutya ng palay. Makikita mo doon ang mutya ng papaya, mm, infinito. Nako, may excite ka pagdating dyan, no? Okay, so yon. At saka ano, isa pa ditong kaibigan natin na pinadala natin, no? Diyan sa Valenzuela City. Ayan, shout out dyan, no? Kay uh, Brother Arnold. Okay, papunta na rin dyan, Brother Arnold. Ito na ang katibayan at katunayan, no? Hintay-hintay ka lang, no? Darating at darating yan sa iyong kamay, yung mutya ng kamansi at iba pa. Ayan, okay. At saka ito isa, no? Uh, dito uh, to Surigao del Sur. Okay. Yan dyan kay uh, Brother Jonel. Okay, so yan na Brother Jonel, patu- papunta na riyan. Hintay-hintay ka lang muna. So at uh, nagre-response na yung mga pinadalhan natin guys. Nakarating na pala sa kanilang kamay, no? Yung mga gamit. Okay. Napakabilis talaga. Basta dito lang banda sa Mindanao guys, mabilis lang yan. Okay. So nakarating na dyan sa ang uh, kaibigan natin dyan, no, na si uh, dyan sa Bukidnon, Valencia Bukidnon. Nakarating na pala dyan uh, aking kaibigan, no. Alam mo na kung sino ka. Maraming maraming salamat na ay alagaan mo, magdadala yan ng swerte sa buhay mo. Okay? So okay guys, so sino pa ba ang ating isa-shoutout dito? Marako, napakarami na guys, no. Yan, hindi ko na kayo maisa-isa guys, ha. Okay. Diyan sa aking kaibigan dyan sa Mindoro. Okay, magandang gabi sa iyo. No, kay uh, Brother John. Okay, kumusta na dyan, Brother John, ha? Okay, napakabait mong kaibigan para sa akin. Kaya may uh, gift ako sa iyo. Okay, dinagdagan ko yung uh, uh, nakahandang gamit para sa iyo. Okay. So, sino pa ba? Okay, Felix Reyes, John Rodrigo, Catalina Belleza, kaibigan ko dyan sa Davao, no? Lot Pastorizo, Ponti, Rufino Castro. Ayan. Napakarami pa guys. Nako. Uh, Leo Dapat. Ayun. Sino pa ba? Nato Ibo.
Okay. Ay, uh, Torno Mix Vlog. Shout out dyan sa inyo, no? Link Star Voice T G P. Okay, Kyle Mutya Hunting Mutya, Mutya Hunter. Ayan. Ronald Manlapaz, Rex Bantilio, Nelson Villarta. Nako, sino pa ba? Ayun, yun lang muna guys ha. Pero alam nyo na kung sino kayo. Okay? Alam nyo na kung sino kayo guys. Hindi ko na kayo may isa-isa kasi marami pa tayong uh, ano, uh, mga kwentuhan sa gabing ito. Okay? So guys, ay uh, sa lahat ng may nais pala, no, na may gusto sa aking uh, gamit na ito guys, no, ay ano lang, hindi ko kayo talaga masasagot dyan sa comment section, okay? Hindi ko talaga kayo masasagot dyan sa comment section. Okay, nandyan yung contact number ko, okay? Dito kayo tumawag. Okay, dito kayo tumawag guys. Or mag-text o mag-inquire nasa mga available pa natin mga gamit. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Okay, lapit natin zero nine nine seven, seven nine nine four, two four four. Ayan ang personal number ni Pearl of the Orient. Ayan po, no? Ayan ang uh, diyan kayo mag-contact guys ha. Sorry talaga guys, hindi ko kayo masasagot diyan sa comment section. Okay, dito dito ako sasagot guys, dito. Okay. Yan, tatawag kayo sa akin sa personal kong numerong ito para maiwasan natin yung mga manluloko diyan guys, no? Maiwasan natin yung mga nako, mga taong mga walang magawa sa buhay. Okay, pag ako'y uh, naengkwentro ng mga yan, nako, eh, patutuluan ko ng luha ito. Papainumin ko ng luha ito. Itong aking munting kaibigang babae na ito, ha? Oh, pag ako'y umiyak at tumulong luha ko sa inyo, nako, kawawa kayo. Huwag kaya huwag kayong mag-good time, good time sa akin diyan. Nako, ha? Makikilala ko at makilala ko kayo talaga. Okay, si Pearl of the Orient hindi nagmamayabang. Kaya guys, napakabuti kong kaibigan sa inyo. Okay? Napakabuti at mabait akong kausap guys, no? Ayan. Kaya huwag kayong mang, ano diyan sa akin ha. Okay, so yan lang po ang aking paalala sa inyong lahat. Napakabait kong kaibigan guys, no? Mabuti akong kaibigan, no? So wag niyo lang akong ano, paglalaro-laruan, no? Kung sino ka man diyan. Okay. Ayun guys, no? Ito ng contact number ko. Dito ko kayo masasagot guys. Hindi ako sasagot diyan sa comment section, okay? So salamat, salamat sa inyong lahat talaga, no? Okay, ano pa ba?
Ano pa bang mga paalala natin? Okay. So, ito. Ito na pala. No? Naka-reserve na. Nako. <laughs> Ayan na. Uh, Sir uh, Bro Dong Jubel, ayan na ha. Nagawa ko ng kwintas ng langgam at saka yung isang langka, no? Okay. Naka-reserve na yan para sa iyo. At saka ito para, ito naka-reserve na. Nag-confirm uh, na sila kanina. Okay. Itong sinag-araw na ito, uh, nag-text pala si ano, no? Yung kaibigan ko diyan sa three C Marites. Ano, ano <laughs> three C Marites? Anong lugar yun? Sa Cavite? Cavite, three C Marias. three C Marias. Oh, hindi ko na maano guys. No? Pina-reserve niya itong sinag-araw guys, oh. Okay. Baka dadagdag, dadagdag pa siya, okay? Kumuha ng isang gamit yon, no? Namutya ng langgam, no? Ayun, itong sinag-araw ay nag-text siya sa akin para pa-reserve daw, no? Shout out pala dyan sa iyo, Kasam Ino. Uh, okay, Kasam Ino, brother Alfie. Oh, magandang uh, gabi sa iyo. Alam kong nanonood ka ngayon sa gabing ito. Okay. At saka ito, no, kay uh, Brother Ronnie Roy. Ayan na Brother Ronnie Roy, no? Ang sa iyo, naka-reserve na yan. Nakahanda na yan, no? So, pag nag-response na kayo, ay automatic ipapadala ko kaagad sa iyo, sa inyo. Kasi alam ko nga excited na excited na kayo, no? Okay, so guys, uh, alam nyo bago uh, bago ko tayo magpakilala natin gamit, no? Okay, sa, sa kaya sa sinasabi ko, okay, wag mainip, no? Pag ano, pag ano ay may mutya na kayo, ay gusto niyo na kaagad na yumaman, no? Hindi pa ganun guys, ha? Hintayin niyo ang tamang pagkakataon, nakakasa na ang, ang mga tangan yung mutya, okay? At saka guys, ano pala, no? Uh, alam nyo guys, ang uh, Pearl of the Orient ay uh, ano talaga, no? Ang mga gamit na ito guys, eh ginagamit lang sa kabutihan, okay? So hindi ko ito ginagamit sa pagsabong, no? Uh, pag uh, tong-its, no? Para maswerte tayo. Ako nga guys, alam nyo, itong kaibigan kong nasa loob, nako, may apat na numero dyan guys. <laughs> Napakaklaro pa sa sinag ng araw ang number na ibinibigay nito. Uh, pero kailanman si Pearl of the Orient ay nagsisipag sa buhay. Okay? Nagsisipag sa buhay para ay masarap kumain, no? Sa pagkain uh, napat na uh, nag, nagtawag doon, no? Yung pagtulo ng iyong mga pawis. Ayan, no? Hindi, hindi tawag doon na ano, no? Kung ako hihingi dito guys, ibibigay yan guys. Kaya nga, kung bilhin nyo ito sa akin ng fifty o one hundred thousand, hindi ko yan ibibigay sa inyo. <laughs> So, <laughs> okay guys, okay, good time, good time lang muna tayo guys ha. Okay, para wag naman kayong mainip. Okay? So, ay ito kasi itong si kaibigang brother Jan dyan sa Mindoro, sabi niya, bro, ay haba-habaan mo naman yung ano bro, yung content mo kasi ano, nabibitin ako. <laughs> Nako brother Jan, maraming maraming salamat sa iyo, no? Natutuwa talaga ako sa mga kaibigan ganyan, no? Ay pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos, okay? At saka ano pa ba guys, kwento-kwento muna tayo guys, pabahabain ko na muna kasi alam kong maraming natutuwa eh, no? Ay ano pa ba? Hmm. Ay ito, magpakilala na lang nga tayo guys, no? Baka saan pa mapunta itong ating ano, makwentuhang ito. Ayan, naghihintay. Ay kanina guys, no, nag uh, ano kami, no? Pumunta ako kami doon sa area. Ayan. Ako talaga ay ano, uh, tinulak ng aking paa, no? Ayan guys, oh, nakuha namin, no? Pakilala ko sa inyo ha. Oh. Ayan, bagong kuha guys. Ayan, welcome to the altar of Pearl of the Orient. Ayan guys, ang aking batong kahoy. Ah, nakakuha naman tayo ng isang batong kahoy guys, oh. Ah, ano masasabi ko niyo guys? Okay? Batong kahoy yan guys. O, tingnan nyo guys ha. Hop, teka. May laman yan sa loob guys, oh. Ito, oh. Pero napakatigas ito guys. Nako, napakatinding dignom ito ng kahoy guys, oh. Nako. Matigas talaga guys, oh. Nako. Kahit grinder nito guys, napakatibay. At saka ito guys, oh. Oh, ito. Yan ang mga nagpapatunay guys na batong kahoy ito. Ayan, oh. Oh, matindi ito sa kabalat kunat guys. Nako. Matindi ito sa swerte guys. Hmm, kaya bakit siya nagkakaganito, no? Ano kaya ang uh, ano, ano kaya ang ingredients ng kalikasan? Bakit ito'y naging bato kahoy dati, no? Siguro guys, mayroon pa yan dito, no? Mataas siguro ito, kaya lang siguro nabali, ganon, no? Na nabiyak. Ito lang yung nakita namin, oh. Tingnan nyo guys, kahoy na kahoy ito guys. Tingnan, ipokpok natin guys ha, para mapatunayan natin sa inyo. Okay? Oh. Oh, marinig nyo guys. Napakatibay yan, bato yan. Hmm? Ay, ito natin pokpok. Oh, napakatindi, napakatigas. Oh, ayan. Okay, nakuha namin yan kanina guys, okay? Kaya pala itinutulak kami ng paa ko. Uh, ang paa ko kanina, no, na ano, lumabas. Ay may papakita pala na isang uh, batong kahoy na naman. Nako. Oh, ayan.
Mm, di ba? Oh, tingnan nyo guys, di ba? Hindi yan ano guys ha, ordinaryong bato. Nako. Isa yang ano guys, no? Mm, ayan po. At saka itong linta guys, nako matindi. Oh. <laughs> Natutuwa ako dito guys, okay? Oh. Color ano siya guys, yung uh, parang ano, kayumanggi. Oh, tingnan nyo yung guys, oh, yung wangis ng linta guys. Oh, nako, napakatindi guys. Oh, oh, ito, ito yung ano niya, sa may tiyan niya. No? Okay. Ayan guys, no? Ayan, oh, tingnan nyo guys, oh. Linta yan guys. Nako, baka magkagusto kayo niyan. Napakatindi ng bertod ng linta. Okay. Oh, ayan. Linta yan. Napakatigas yan guys, ha. Oh. Akala nyo parang lupa ang color, no? Pero napakatigas na bato na yan guys, oh. Oh, kita nyo? Kasi pag lupa ito guys, wasak na kagad ito. Ito, pero ito yung, no, kakaiba talaga guys, no? Brown na linta guys. O, tingnan nyo dito guys, oh. Oh. Brown siya na linta guys. Tingnan nyo guys, oh. Hmm? Matigas na talaga yan, ha? Parang mukhang lupa, pero nako, bato na ito guys, ha. Yan ang nagpapatunay guys, na linta siya. Oh, yan ang kanyang aura. Linta yan guys, oh. Nako, napakatibay guys. <laughs> Oh no. Okay, so hindi muna natin ito palilimusan guys, ha, kasi baka mabigla guys, okay? Kasi pagdating dito sa akin, inuunti-unti ko silang masanay sa aking altar bago ko sila ilabas, okay? Bago ko sila maano, maipamahagi. Diyan lang muna yan sila, alalagaan ko lang muna. Ayan, okay? Yan ang mga batong kahoy ko guys. Ito pa mga batong kahoy ko guys. Oh, di ba? Oh, nari dito kwintas na kung sino magkakagusto niyan guys. Oh, batong kahoy. Matigas din yan guys, no? Mm. Kita nyo guys? Oh. Oh, kahoy yan guys. Dito na yung mga mga kahoy ko na yan. Ito pa guys, oh. Ready na rin yan to kwintas guys. Oh, batong kahoy din yan guys. Akala nyo guys, ha? Oh. Mm. Mm. Ito guys ay maganda yung hugis niya. Kasi ano, pabilog na talaga siya, oh. Kaya diretso na kaagad siya sa kwintas guys. Ayan, oh. No? Napakatindi ito na pinakita ko na ito sa inyo. Ito, parang binabahayan ng mga langgam nung kahoy pa siya, oh. Di ba? Kita nyo yung mutya ng langgam guys na may mga mata-mata. Ayan yan siya nagpapatunay guys na binahayan siya ng langgam. Ayan, oh. Di ba guys? Oh, napakatindi, may guba, may guhit pa siya dito guys, oh. Hmm. May guhit siya. Tingnan nyo guys, hindi siya ordinaryong bato kasi pag ordinaryong bato guys, yung mga ganitong color, no? Ayan, pero siya guys, oh, tingnan nyo. Kayumanggi ang kulay niya. Pinoy na Pinoy na bato na ito. Wow na wow. Ayan. May nakuha pa ko isa kanina guys, ito.
Hmm. Ayan guys, oh. Saka ito. Okay. Okay guys ha, kita ko sa inyo ha. Ito pa, batong kahoy din yan guys, oh. Tingnan nyo guys. Na? Hindi ordinaryong bato yan guys. Parang isang bahagi ng kahoy guys na tumigas. Oh, kita nyo sa likod. Parang yung kahoy guys na may ganyan-ganyan guys, oh. Oh. Yan. Nako, matigas pa sa simento ito guys, akala nyo. Napakatigas guys, no? Oh, batong kahoy yan. Magandang gawing kwintas guys, tingnan nyo. Naka, naka-rectangular ano shape na siya. Ayan, oh. Hmm. No? Hindi yan ordinaryong bato guys, no? Rectangular ang size niya, ang ang shape niya. Okay? Hmm. Napakatindi ito sa kabal at kunat guys. Nako. Wow na wow ito guys. Ayan. Okay. At ito pa guys, oh. Hmm. Tingnan nyo guys. Oh. Oh. Hindi yan ordinaryong bato guys. Oh, tingnan nyo guys ha. Oh. 'Di ba? Ano masasabi niyo diyan guys? Oh, hindi yan ordinaryong bato guys. Oh, tingnan yung wangis niya, yung aura niya. Oh, at saka yung hugis niya. Oh, bahagi rin niya ng ano guys, bahagi rin niya ng ano, ng kahoy, no? Tingnan natin guys ha. Hmm, 'di ba? Matindi rin, matigas din. Okay, ito ito, ito isa sa mga nagagandahan ko guys. Oh, ito. Tunay na tunay talaga guys. Wow na wow talaga. Okay. Ay nako guys. <laughs> Kumusta na kayo diyan? Okay, so dito tayo guys. May bago tayong set ngayon guys ha. Okay, sa magkakagusto lang. Okay, sa akin guys, pag, paunahan lang ito guys. Okay? Paunahan lang talaga ito. I, uh, may marami kasing ano na magkakagusto, hindi natin maibigay kasi ano na, no? Ang akin lang eh sino makakauna guys. Yun lang ang akin guys ha, para naman na maging ano fair tayo sa lahat, na hindi tayo makapaka maka ano tawag doon? Uh, ay, ewan ko na lang, baka masaktan pa kayo. Okay. <laughs> So ito guys, oh. New set natin ngayon guys ha. Ito ang set natin ngayon sa gabing ito, okay? Itong keychain ng Tamilok. Ayan, may keychain kayo ng Tamilok guys. Isang cute na cute na Tamilok. Ito yung ulo. Ayan, ulo at saka yung kanyang katawan. Okay, naka-keychain na yan guys, no? Kung may mga sasakyan kayo, may mga motorcycle kayo, no? Isabit nyo ito, lagyan nyo ng susi nyo at saka sama itong Tamilok, no? Para naman ay mayroon kayong ano, pang-protection kung saan kayo paroroon. Ayan, matinding protection yan guys, no? Itong uh, dala ng mutya ng Tamilok. Na dati siya ay malambot na uri ng hayop sa dagat, ngunit ngayon ay nako, nag-crystallize at naging matigas. Okay. Ayan ang set natin ngayon.
Okay, isang uh, cute na tamilok. Ginawa natin ng keychain. Itong aking linta. Oh, nako. Napakakinis na linta guys, tingnan nyo. Oh, ginawan ko na rin siya na parang ready to kwintas na. Yan ang aking linta. Tingnan nyo. Okay, itong matindi guys. Ito talaga yung pinakamatindi. Oh, ang aking mutya ng dahon. Mm. Tingnan nyo guys. Sa palibot yan guys ay may mga mutyang nakapalibot dyan. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. May mga mutya yan guys, maliliit na mga mutya yan. Okay? Oh, may bayoko, oh, may infinitong bato. Ayan, ito yung mga mutya ng prutas, mga buto ng prutas. Ayan guys, okay? Panghalina yan guys at swerte. Matindi sa protection ito guys. Napakatibay na mutya ng dahon guys. Dahon yan guys na naging bato. Ayan, siya'y dumikit sa bato at sa matagal na panahon guys, no? Dinaanan ng uh, iba't ibang klaseng iba't ibang uri ng panahon, init, ulan. Ayan. Siya'y tumigas, okay? At saka guys, no? Naka uh, nakaano siya, nakaalpas siya sa mga matinding hamon ng panahon. Ayan, ayan siya, naging buhay pa siya. Oh, hindi siya nalat, nalanta, hindi siya nawala, at saka'y buong buo pa siya na naging dahon na bato. Kaya napakatindi guys, no? Napakatindi, no? Kasi pag dahon guys, dinaanan ng panahon yan, nalalanta yan. Pero itong aking mutya ng dahon guys, ayan, naging immortal. <laughs> Ayan, no? Mutya ng dahon, napakatindi, no? Sa protection ng ating buhay. Ayan, ang aking mutya ng dahon. At ito pa guys sa likod. Oh. Ayan. Okay. Makikita, napakakinis yan guys, nako. Kasi ako pag uh, kumakasa guys, no, na, na I want the my thing is to be ano, na yung uh, elegante din na tingnan, okay? So ayan, oh. Maganda itong kwintas guys, no? Sabit nyo sa dibdib nyo. Okay. Ayan ha. Ito, kasali ito sa set na ito. Ayan. Tamilok, linta, mutya ng dahon, at saka ito guys. Ang pangil ng baboy ramo. Napakatindi sa lakas ng damdamin, lakas ng loob, sa lahat ng hamon ng ating buhay, itong aking mutya ng pangil ng baboy ramo. Okay? Hindi lang siya sa lakas, nandun na rin yung swerte, dala ng mutya ng bayoko. Ayan, okay. At sa loob, napakatinding mutya ng bigas. Walang kukontra sa sa tinatawag guys, mutya ng bigas. Ayan, naka-keychain, ah, naka-necklace ng stainless. Ayan, oh, wow. Okay, so ayan ang set natin ngayon guys ha. Oh, nako, tumawag na kayo guys at hindi kayo magsisisi dyan, no? At hindi lang ito guys.
Ito pa ang kasama niya. Hmm. Oh, ito pang kasama niya guys. Oh, ito. Tamilok ko guys, na naging parang crystallize. Ayan, oh. Ayan, nakakwintas na rin yan. Okay, baka sa asawa mo, itong sayo, o ito ba? Oh, ayan, o ito ba? Oh, pili lang kayo guys, no? Oh, mutya ng linta, dahon, ito, pili na kayo guys. Oh. Mm. Ayan, ang set natin sa gabing ito guys. Ayan po. No? Okay, mapagpalang gabi sa inyong lahat. Nawa tayo ipagpalain palagi ng ating Panginoon. Paunahan lang ito guys ha. Please lang, paunahan lang po, no? Para maging fair po tayo sa lahat. Ayan, okay? Oh, tamilok, linta, mutya ng dahon, tamilok na uh, kwintas, naka-stainless na yan lahat, no? At saka itong aking pangil ng baboy ramo. Kung ito guys, no? Hindi ito masyadong malaki guys ha. Napakaganda ito sa dibdib, no? Okay, ayon. Yan lamang guys, at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat, at aking pong dalangin patuloy ay uh, kayo'y pagpalain talaga ng ating Panginoon, no? Huwag kalimutang manalangin sa Diyos guys, no? Sa bawat araw, pag kayo lalabas sa iyong tahanan, you need to pray to God. Okay? For all your protection, hingin niyo po ang gabay ng ating Diyos patungo dito sa inyong mga daladalang tangang mga mutya. Okay? Okay guys, ayun lang po guys. At saka bukas na naman, abang-abang kayo guys sa ating mga bagong mga ipapakilala na mga gamit natin. Okay? So once again, bye bye for now guys. God bless us all.